Manoy, Manoy tabi, Mare. Manoy tabi, Mare, hilinga ining flood control na ini, oh. Ta hurulbot na baga dahil digdi sa baha na ini. Sus, makatakuton baga, hilinga. Iyan na grabeng tubig na iyan, dai lamang nagkahirira kaiyan ang mga rayaon diyan sa gobyerno na nasa taas na mga nagdurugas kan kwarta kan bayan. Kaya ta, hilinga, makatakutonon baga ang nagdurusa itong mga residenteng arog sa tuya. Itong mga nasa baba. Sinda nagbabaha nin kwarta, kita nagbabaha nin tubig, hilinga. Kaya, hilinga, Manoy.
Ay, iyo mananggad, ano?
What?
Ay, Diyos mio.
Oh, no!
Makatakoton talaga nga arog kaan na baha digdi nangyayari sa tuya dahil sa mga korupsyon na iyan.
At ang iyo ngani, kaya dapat kaiyan magkakurulong talaga yan. Dapat kan haralion iyan sa gobyerno.
Yes!
Ay, dapat talagang haralion iyan ta magdara na iyan kang mga gibo nindang maraot.
At ang iyo ngani, Manoy, kaya tama talaga itong kasabihan.
Ay, itong kasabihan, so, ano, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, eh, kontraktor.
Bako ito, Manoy. Ang bagay diyan, so kasabihan bagang ang pagnakaw sa budget kang flood control, kung bumaha man ay malalim.